Hello. Nindot og wheelchair oh.
Thank you more.
Oh, lagi na thousand para panggatas, ha?
Salamat gyud kayo ninyo, sir, ha, sa naging sponsor.
Pang snack ni mo pa ni dong.
Salamat ah.
Pangbalon ni mo ha.
Salamat.
Unsa na kay nga grade gani?
Eight.
Eight. Unsa na imong gihimo?
Basket ay.
Imo ni balay di ana?
Oh. Lingkod na.
Imong anak, imong bata. Unsa man ni imong gibuhat, imuha ning kaugalingon or job out ra?
Job out ra pod.
Ah, kanang
Na nangamo sa ko ba.
Tagpila pong buok ani nimo ni.
Kini siya tag 100 niya kini usa tag.
May daghan.
Ha?
Ano na imong mga hinimo daghan di ay.
Finished product.
Imong bata, hello, maghilo ka na dong.
90.
Tag 90. So mao na inyong mga materyales.
Oh, Reggie.
Pangalan nimo? Reggie. So taga dinhi gid mo. Ikaw dong, si
Adrian.
Adrian.
Wala mo'y klase karon?
Wa.
Ha? Unsa na ka nga grade?
8.
Pila sa kabuk anak nimo tay?
Usa ra.
Oo, sara. Mo ang misis nimo?
Trabaho
Trabaho sa trabaho misis nimo?
Sa Banilad.
Ah, unsa po'y trabaho dito?
Ang kay katabang. Eh, nakuha mo ko doon ang ako gi paminaw na aging buwan ba.
Ah, so
Baguhay pa sa ko ni balik-balik mo na ni.
Ah, so to pa nahinto po kayo sa trabaho ninyo, inani sa ang inyong game mo. Nga nag-ano ka, nanamoy nagsakit ka? Oo. Unsa po gi sakit sakit din nimo?
Sa kuan ay baga.
Ah, sa baga. So na kay gi maintain nga tambal Kanang sa sentro, kanang pre sa sentro.
Oo, na pa. Oo.
Okay, basta baga ang problema no, naa na may maintenance pre nga maintain ro no. Oo. So ang imuhang asawa na trabaho kanang kuan kasambahay kanana Katulong.
Oo.
So mintras naa ka diri sa balay kanang ani lang sa.
Sabi na.
Okay, mukita man gyud basta hinahinay no, mukita man gyud kay nana makahuman kag pila ka buok ana, mga kwarta-kwarta na. So makabalon-balon na si Dudong sa kuan sa eskwelahan.
Trabaho na sa
Asa ka eskwela daw?
Tabuilan.
Ah, dool ra. Oo. So mao nga ning hapit mi karon. Ah, galing kami sa taas kanina, hapit mi nagkuryoso mi sa gibuhat ni tatay unsa ni ba kanang kuan dai mga murag mga takob ra no.
<laughs>
Pero wala ni siya katong lawas.
Wala, inani ka na siya.
Oo, mao ra ni imong trabaho nun. Inaani mga job out no kay depende sa ipadala no unsa ipahimo no.
Oo. Hindi ra sa item.
So nasa na siya quality kuan control kanang nasa mo check ana pod.
Oo, naa pod.
So napoy posibilidad nga mabak Ma-reject.
Na oo, ma-reject.
So muhatag man yung gamay para nasad mo pang samtang nagtrabaho ka na kay para pang kape-kape.
<laughs> Okay ra? Oo, natay hatag ni nila ni Dodong dong ha. Ah, pangbalon-balon nimo. Ugma, napa may klase ugma.
Na.
Oh, para na po kay pangbalon. Oh. Ikuan, pang snack niya. Imo po ni dong.
Oh, salamat ha.
Pangbalon nimo ha.
Salamat 8.
Unsa na kay nga grade gani? 8, oh, pangbalon-balon na nimo ha.
Salamat kayo.
Kana kuya, para na imo ang pang kuan kuan ha, kanang samtang mag kuan ka na kay mga pangkape-kape ba.
Oh. Salamat kayo, daghang salamat.
Salamat ay.
Oo. Yan po, wala pong ano man ha. Lipay sad mi nga naa say mga nag-support sa among channel, sa among mga sponsors. Sa ngayon maraming salamat Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat. Ha. <laughs> Pero okay ra nga natay video.
Okay.
Makita sa FB, sa YouTube na mo, okay ra.
Okay Okay ra.
Dong, okay ra makita. Ah. Oo.
Diniyo sa kuning ato ra.
Oo. Sige ha, dili kay magdugay.
Oo.
Bye-bye na dong.
Salamat kayo. Salamat.
<laughs> Wa kay shout out dong imong mga classmate.
Ah, wala lang.
Wala lang. <laughs> Sa iyong mama, basi tanaw yung mama.
Pagampay na ma.
So ang nanay po ni Dodong ay nagkasambahay doon sa Banilad. Banilad, no?
Oh, Banilad.
So kada buwan lang daw umuwi dito. So habang sila lang dito tong dalawa, ay si Kuya nag ano po, samtang nagpagaling po sa sakit. May sakit po si Kuya sa baga. So habang nagpagaling, dahan-dahan nga nagawa ng ano po, pangtakip ng basket, takip pa to sa basket, no? Dito sa kanila may amo po sila. So yan po, maraming salamat sa ating sponsor nakabigay ito ng 2,000 para sa pangbaon ni Dodong at saka pang ano ni Kuya, pang snacks snacks. Yan. Sige, maraming salamat ha ato sa amin ha.
Salamat
kayo. <laughs> Oo. Hello guys, dalawin natin yung bata na PWD yung napuntahan natin noon, matagal na. So dalawin natin ngayon. Kalimutan ko yung pangalan. Sige, let's go, puntahan natin. Ayo. May hapon. <laughs> Ayan, dito po yung bahay ng bata. Ay, hapon.
Dayon.
Si pangalan ito ni Kuan kasi ba? Si nakalimot mo ko?
Mila ninyo, Jairos.
Ninyo.
Ah, Mila ninyo.
Mila ninyo.
Jairos.
Yan si Mila ninyo. Hello. Yung nanay ni Kuan, Mila ninyo. Yan, ito po yung bata na PWD na napuntahan natin noon. Matagal na.
Yan dito po.
Na, pasensya na mo ha, hubo kayo ng balay.
Hello. Last na tong kita katong sa simbahan, no?
Oo.
Yan na si Mila ninyo. Hello.
Ay.
Nindot og wheelchair, oh. Nindot ka wheelchair lagi.
Na, mukuan man ni siya, matangtang kadugayan og kanang lihok kanang na
Habog man kayo. Ah, matangtang. Si Mila ninyo, pila na kito edad ani niya?
15.
15, no? Nakapunta na kami dito noon, guys, matagal na. Yan, last namin kita po, nakakita kami sa simbahan. So ngayon po ay may oras pa, dinalaw namin dito ngayon. <laughs> Hello! Dani rami ah. Ni tanaw rami sa imuha, nindo ame.
Nahay. Nahay.
Kumusta naman ka?
Nahay. Nay, basige basa akong sige og ilis pod kay
Ang ihang papa, asa man iya papa ron?
trabaho in town sa construction sa Mandaue.
Tro. Ikaw, maoro man na imong gibantayan, no?
Oo.
Napa ba kay laing anak?
Wa mura taon ning gihatag sa Ginoo.
Ah, maoro na inyong anak, no?
Grasya ra pud ni sa Ginoo.
Ito po yung anak nila, nag-iisang anak nila ni nanay. Kisa kita yung pangalan ni mo, nay?
Aida.
Aida.
Nya akong bana kay William.
Oo. Yan, nag-iisang anak nila ni Nanay Aida. Ano, PWD.
Gi-maintain lang gyud nako ang vitamins pud niya ug ang iyang gatas.
Vitamins maintain, no?
Usahay na panahon dili kita kapalit kay apiki.
Apiki, apiki po usahay.
Oo, nya.
Permente ba ang trabaho ni mister?
Kuan sa pagbalik na niya og panarbaho, okay man kanang regular man siya sa iyahang kuan, pero nagi panahon nga kung ting uwan, siging uwan, di gyud siya katrabaho kay welder man siya.
Oo. So, kumusta ang iyang kuan ro bang budget-budget? Kanang panggatas.
Kuwang-kuwang gyud sir kay kuan man gud sir kanang naay panahon nga mahal baya karong bugas. Nya ang sud-an pa jud nya kinahanglan man gyud siya unta og naay mga vitamins, diaper, kuan, diaper o gatas og vitamins.
Diaper, no? Vitamins, diaper, gatas.
Oo.
Ninyo?
Nya usahay butdan siya katong usang gabii gihilantan siya.
<laughs>
Kuan ko kay gibutdan pod siya sa tiyan. Nya ako na lang siyang naa may Medix ako paimnon. Nya gipainom na lang pod nako siya intawon og kanang Biogesic ug Mucip. Kay naa man pod uwan-uwan kanang tag-init.
Okay na siya.
Ah, grasya sa Ginoo, okay na.
Yan po ang nag-iisang anak ni Nanay Aida.
Baton ta og anak, makabaton ta og kusog.
Dako kay ning blessings basig inani si Mila ninyo. Dako kay ning blessings sa inyong mag-asawa, no?
Oo, dako ang pud ko pasalamat gyud pud sa Ginoo, pero maluoy gyud pud ko niya kay dili siya makahalubilo sa ubang bata.
Oh, luoy, no.
Oo.
Hindi sa makapaglaro-laro sa ibang mga bata.
Gusto siya nga makakita gani siya og mga bata, gusto siya nga muduwa, mukuan. Kay malipay man pud ni siya, mutanaw mo gani siya og TV, mukuan.
Oo.
Makatawa ra pud ni siya.
Makatanaw ra sa TV pod. Yeah.
Na cellphone, nangutang lang in taon akong bana og kwarta sa iyang trabahoan kay para nang yung na ako'y cellphone nga kuan kay wa man may TV.
Malingaw siya. Parang nasa matanaw-tanaw.
Oh, wa man may TV. Nya, ako na lang po lamok na kanang ako lang po siyang downloadan niya pulaan man po siya magkuan na pud ko, maghug na pud ko wifi, adto ko kadiyot didto mga 2 ka oras.
Mas maayo ano niya na no, naagi sa TV, no. Kay mabalhin-balhin man ang kuan di sa pool ano.
Oh, nya, kinahanglan pod yun nga kanang dili lang usa ka channel, kanang pagkuan jud niya ba.
Sige lang kay basig na napay mag-sponsor sa tawag TV. Yan na TV talaga ang kailangan ni Mila ninyo para maaliw-aliw.
Malingaw man pod siya, sir, og naay mga katawanan, naay mga kung naay away masuko <laughs> kadugayan.
<laughs> Oo. Hello.
Nay.
Si Kuya Rene ne.
Hands up na. Hands up ingna thank you.
Ako ikuha na ha para panggatas niya na ha.
Salamat jud kayo ha. More blessings na tabang. Salamat jud kayo.
Yan. Ito na, mayroong 2,000 na ha. Para panggatas-gatas.
Thank you. More.
<laughs> Ah, ninyo, na kay 2,000 na.
More blessings. Thank you more.
Oo, na kay 2,000 para panggatas.
Salamat jud kayo ninyo, sir, ha.
Ha?
Hasta sa naging sponsor. More blessings ni God ninyo.
Oo, yan. Oo, wala pang ano man. Ninyo,
Salamat kayo ninyo. Sa
palit ka gatas ha. Ah, aper, aper.
Si God may mo bless ninyo.
Aber.
Sige na.
Aber. Amping ha.
Nya, salamat jud kayo sir, ha.
Oh. So wala pang ano man. Yan, pasalamat ha sa Pirmi Ginoo nga natay grasya. Yan, salamat po sa among sponsor po nga pirmi nakasuporta sa among channel.
Oh, salamat.
Ate Nida, salamat Ate Nida ha.
Tinida, salamat jud kayo.
Yan.
More blessings ni God ninyo hasta sa imong pamilya.
Oh.
Salamat jud kayo sa tanan.
<laughs> Oh, si Ninyo atong kitagaag panggatas karon. Yan loy ni nga bata, dugay na ni siyang inani. Mao na siya nga kinahanglan og vitamins, gatas. Bye bye.
More blessings gid na. Ako dako kayo ko kalipay sa mga tao nga gihikap sa Ginoo na sila Kamo gigamit po ni sa Ginoo.
Bye na. Oo. Salamat ha pirmi sa Ginoo na nga.
Nga bisan og sama sa lisod nga mga kahimtang ni ari gani mo kay kauwanon gani oh.
<laughs> O bitaw, mo awan no.
Nga, Eh, sudlonon pag yun ni dinhi.
Sige lang. <laughs> Nihapit ra mi karon kay taas-taas pa mang oras na mi lakaw ba. Nakinumdum ko atong dinhi ba. Agion nato kay dugay na mi wa karon po.
Salamat ha.
Sige ha, hinahinay sa mi. Bye-bye na.
Yeah, sir, salamat po nimo, sir.
<laughs> Bye-bye na. Bye-bye.
Salamat.
Sige.
Ma'am, salamat yung kayo ninyo, ma'am, sir.
Sige. Hinahinay sa mi ha.